Sa YouTube na rin makikita. Pag Facebook kasi ganyan.
Ano yan? Ano yan? Dapat ganyan sa pag-ibig ko?
Pag YouTube.
Diwata Pares kung ako'y tawagin. Ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan.
Ano yan?
Ayan, sa lahat po ng gustong kumain guys, bukas pa rin po ang Diwata Pares Pasay City ng twenty-four hours. And of course, bukas din ang Diwata Quezon City Branch from six A M to eleven P M. Kaya sa lahat po ng gustong kumain ng Diwata Pares, ay open po tayo Pasay City Branch at Quezon City Branch. Mamili lang po kayo kung saan nyo gustong kumain at saan kayo mas malapit. Doon na lang kayo dapat pumunta para hindi na kayo mahirapan sa mga biyahe. So yan lang. At of course, abangan nyo na yung mga expansion ng Diwata Pares sa inyong mga lugar dahil malapit na po yan. So, abangan nyo yan soon. I-announce kung saan ang una magbubukas.
Meron signal dito.
Madam, ang sarap ng pares. Maraming salamat po.
Pwede mo siya pwede mo palitin, pwede mo dito.
Huwag mo ilaw.
Maraming salamat sa lahat ng viewers natin for today's video.
Pwede mo pagluto yan yun.
Huwag na lang.
Ganyan.
Please like, follow, and share ng ating live.
Mga eighteen.
Shout out sa aking amiga na plastikada. Shout out kay Bill B. Caspi. Char lang. Shout out Bill Caspi.
Pwede rin ganyan. Pwede rin ganyan.
Ang aking kapitbalor na maganda.
Yan.
Basta abangan nyo na lang soon kung alin po yung unang magbubukas at mag-announce po dito tayo sa social media para malaman nyo po. Malapit na yan guys soon. Mag-open na po ang mga expansion ng Diwata Pares. So abangan nyo yan.
Next na.
Oo.
Mas masarap ka pa sa Pares mo. True. True. Busy si Bontalak ito, yung Lalamove Rider. Shout out sa'yo, Bontalak.
Gustuhin mo kaya ang isang katulad ko?
Promote mo yung YouTube mo.
Ay guys, kung gusto nyo akong i-follow sa ating Y T channel, nandito po sa ating bio ng ating F B ang link ng ating Y T channel. Just follow po guys, kasi doon po tayo mag-upload, mag-update ng ibang kaganapan. So yun guys, sa Lucena, shout out from watching from Lucena. Ayan Lucena, abangan nyo. Maglalagay din tayo dyan ng Diwata Pares sa mga taga Lucena. Thank you so much. Hanggang dito lang muna ang ating live guys kasi may gagawin ako. Bye-bye for now.